Diyan. Way man dahil na maragyan bi.
The best nga ragyan. Eh? Wala nang nakita ng entrance to kan. Yes.
Ragyan ka mga kwan ragi gali. Hindi ka kan.
Ooh, green, green water. Green, green water. The best talaga, oh. Ayan, farm yung tingnan nyo, oh. Green, green. Masarap gumala sa farm kay nature's. Pag nature's lover ka, ma-appreciate mo kita na ang mga nagkakaratu na natutubo lang sa mga wild, wild plants, wild trees. Yan, ah, bongga. Ay, pwede na tayo mag-exit dito, Aster.
Jadi dan
Oh. Lusot naman sa karsada. Yan. The best talaga, oh. May quarry kasi dito yan eh. Kaya yun oh, yumaman ang mga yari ng quarry dito.
Diba sino sino siya manglanan di ba? Si fencing.